Ang Batang Tumatawa sa Dilim. Nangyari ito sa bahay ng pinsan ko sa probinsya. Bago pa lang silang lipat noon. At ayon sa kwento ng mga kapitbahay, may batang naaksidente sa tapat ng bahay nila ilang taon na ang nakalipas. Isang gabi, nagising si Ate Joy, ang pinsan ko, dahil parang may naririnig siyang mahihinang tawa. Akala niya, guni-guni lang niya, kaya pinikit niya ulit ang kanyang mga mata. Pero bigla niyang naramdaman na parang may dumadaan sa tabi ng kama niya. Sobrang gaan ng hakbang, pero ramdam niya ang presensya. Dahan-dahan siyang tumingin sa gilid. Sa may pintuan ng kwarto niya, may anino ng isang maliit na bata. Nakatalikod ito. Pero habang halatang nakangiti, dahil kita ang bilog ng pisngi nito sa ilaw mula sa labas. Nang kumarap si Ate Joy, bigla itong tumakbo palabas ng kwarto. Pero tunog ng yapak nito ay parang patak po sa dingding. Hindi na siya nakatulog kinagabihan. Kinaumagahan, nagtanong siya sa katulong nila kung may naririnig ba siyang tumatawa sa bahay. Tumango lang ito at mahina niyang sinasabi, "Bata, gabi-gabi siyang tumatawa." Simula noon, tuwing gabi, laging nakasara ng pinto ang kwarto ni Ate Joy. Pero kahit ganon niya, kahit anong gawin niya, paminsan-minsan may naririnig pa rin siyang mahihinang tawa sa dilim.